Pinakulo ang atay ng baboy. So, dinagdagan ko rin yung pagkain nila ngayon. Ginawa ko 3 takal instead of 2 takal lang. Kasi medyo madami kasi yung pagkaka ano ko doon sa ulam nila. Kaya dinagdagan ko na rin yung dog food para ma-complement siya. <clears throat> Excited na yung isang dyan. Oh, kakain na ulit yan. So, mula nung nag-groceries ako, dire-diretso, puro atay lang yung ulam nila, atay ng baboy. Bumili kasi ako ng 5 kilo. So, ayan. Last na nila yung ano, kasi ayan, wala na laman. So, ilagay ko na dito. Ginadgad ko na rin. So, excited laging kumain si Yafa. So, kasi lately, kagaya last week, bihira siyang kumain kasi ayaw na, nagsasawa na siya dun sa mga binili kong, ayan, mga delata. So, bukas magdadalata na <laughs> sila ulit. So, ayan, bago pagkagising ko, pakainin ko sila, tapos magliligpit. Yaf, tara na! Si Loki muna. Loki! Pa! Tara, Yaf, Yaf! Excited! Excited! <laughs> Oh, oh! Kain na, kain! Kain na yan! Yay! Kain na! Dami yan! Ayun si Dudut. Pakainin natin yung iba. Quiet lang. Excited? Kain, kain. Dami yan, ha? Ubusin nyo. Hindi pwedeng hindi uubusin, ha? Ayan, tahimik na. Kasi kumakain. So, ayan. Tahimik na silang kumakain. Sana makaubos sila lahat. Kasi dinagdagan ko ng isang takal, eh. Baka mabigla sila. Ito naman si Loki. So, ayan.